Dito tayo sa Wilcon Lab sa SM Sucat. Naghihintay lang ng mga kasama. Let's get it on. Alright. Yun. At nagpapahangin. Diba? Let's go. Medyo sinipon. Ba't parang malamig?
Ngayong araw pupunta tayo sa Kaybiang Tunnel kasama ang Bike Bros.
Oh yeah. Time check. 5:58. Almost 6 na. Dito tayo sa Binakayan. Pa-Binakayan na. Kaya, let's get it on. Alright. 6:20. Nandito na rin tayo sa kahabaan ng Bacau. Tayo dadaan sa may malaking planta ng semento.
Dito tayo dadaan sa Bacau kung saan magsisimula ang napakahabang daan patungong Ternate.
Update, time check. 6:30. Puregold Kawit. All home. Yan, update, update lang tayo every pwedeng mag-update. <laughs> Para hindi sayang ang footage, para hindi pa ulit-ulit lang puro daan. Let's get it on.
Ang mga kasama natin ngayong araw ay si AG at si Leandro. Let's go.
City of Gentry, somewhere sa Rosario. Aray ko, naiiya ako dun ah. Time check, 6:50. Robinsons, somewhere in Rosario. <laughs> Dito to sa kahabaan ng EPSA. Let's get it on. Oh my G, doon yung exit oh. Pag nag-open canal kayo, doon sa left side. Approaching Tanza Bridge. The old and the new meets. Meets the new one. Let's get it on. Naka low power mode kami. Pati mga tuhod namin. Lalo ako. <laughs>
Nandito na tayo sa Tanza Bridge.
Namimiss na namin si Boy No Hands.
Kamusta na kaya si Boy No Hands?
Ang Boy No Hands ng Tanza. 6:52 SM Tanza. Yan, ganyan lang tayo. Update, update lang. Let's get it on.
Ang technique dito ay simula Kawit, huwag kayong kakarga. Chill lang.
Update at 7:10. 7:10. Pili tayo ng ano, ng hat, fisherman's hat na maliit lang. Eh, ayos, diba? Approaching ano na tayo? Naic. Hindi na tayo mag-video sa may Kalabaw. Alright, let's get it on. Do it. Ding.
Sarap. Sarap ng sunlight. Sunlight. Ah, sunlight. Dito na kami sa Tanza to eh, Tanza. Kahiwa-hiwalay kami kanina pero regroup na. Nakapag-regroup na. Alright, CR muna. Approaching Naic. Naic Bridge. The new one.
Parating na tayo sa Naic Bridge. Dapat dito, chill pa rin kayo. Huwag niyong mamadaliin.
Naputol yung kuha ko kanina sa Naic Bridge. Wala na. Hindi ako makatigil eh. Dito na kami sa, saan ba to? Dito pa rin eh. Malapit na to sa Kalabaw eh. Konting sipa pa. 44 km from kilometer 0, Luneta.
Ang teknik dito ay dapat pagdating nyo ng Ternate, eh hindi pa kayo laspag dahil kakailanganin nyo ng maraming lakas sa ahon.
Dito na tayo sa Kalabaw ng Naic. So pasok muna kami dito. Maragondon. Let's get it on.
Nakarating din tayo sa Kalabaw ng Naic. Dito iisipin nyo ang lapit na eh, pero it's a prank.
Woo! Dito pa lang sa Naic proper, tanaw nyo na yung bundok. Ang bundok na aakyatin at tatagusin. Yan. Mahaba-haba pa. Kaya chill lang.
Paglampas nyo ng Naic, akala mo ang dali na. Pero hindi. Dito yung mga daan na palayan, ang lalakas ng hangin. Simula pa bahay ay nagtitipid lang talaga ako ng lakas para may baon ako sa ahon. Kaya chill na chill lang talaga kami papunta.
Time check, 8:12. Tayo sa Maragondon. Maragondon, my friend.
Andito na tayo sa Maragondon. Pagdating nyo dito, eh maghanap na kayo ng makakainan. Magkarga na kayo para sa ahon ng Ternate.
Dito kami sa Maragondon. Nakakita kami ng gotohan. Kain muna kami ng goto bago kami mag-adventure sa Kaybiang Tunnel. OMG.
Dito may nakitang kainan si AG, kaya hindi na kami nagtatlong isip.
Rafael's Food Hub.
Dito yan, sa Rafael's Food Hub. Ang mga tinda nila ay Gotong Batangas at mga mami.
Ay, baka may ano, isaw yun. Ayoko.
Marami pa kayong iba't ibang mapapagpilian sa menu nila, pero ang naisip namin kainin ay mami at goto. Masarap naman yung mami nila, malaman, maraming sahog. Alam ko nasa 100 pesos ang presyo nito, may kasama ng kanin.
Uy. Ng beef. That's rice.
Bukanin, carbon ng mami.
Yun oh, dahil laman oh.
Sarap. Tikman natin ang egg.
Ngayon lang, nakaraan pa. Ngayon lang.
Eh di ubos. Mukhang nasarapan naman si AJ at Leandro dun sa goto. Kaso akala ni Leandro, yung in-order niya ay yung gotong Batangas.
Back on the road. Tapos lang kumain. Date tayo. Pag nandun na sa bundok. Let's get it on. Ternate. Here we go.
Nandito na tayo sa Ternate. Nakita niyo ba yung Dalaroy Beach Resort? Pupunta tayo dyan.
Biruin mo. Ilang years lang nakalipas. May save more na. Ternate Bridge.
Nandito na tayo sa tulay ng Ternate. Ito ang palatandaan na malapit na kayo maghirap.
Approaching ang unang ahon. Ganda. Rancho, Horse Ranch.
Dito na magsisimula ang napakahabang ahon. Matarik yan kaya ang teknik dyan, pacing lang.
Na. Doon yung dating Ate Monas. Wala na. Ay nako. Hey!
Sa totoo lang eh medyo naguluhan ako sa lugar. Napagkamalan ko pang na-demolish na yung Ate Monas. Ang dami na kasing bagong restaurant na nandito.
What's up? From the deck. Ay, the deck. Dito pa lang pala yung Ate Mona.
Ito yung sinasabi ko na Ate Mona. Nung first time ko dito sa Kaybiang, diyan kami kumain.
Dami ng mga bago nakatayo dito. Grabe.
Katulad ko na ang huling punta pa dito ay around 2018, magugulat ka talaga at maninibago.
Walang kita. Walang daya. Sobrang hirap na ahon.
Simula dun sa unang ahon kanina, eh dire-diretso pa rin paahon yan hanggang Puerto Azul.
Puerto Rico. No, Puerto Azul, my friend.
Dito, bago mag Puerto Azul, eh ahon lusong na ang daan, kaya mahirap yan papunta at pabalik.
The adventure continues.
May recovery. Mamaya hanap tayo ng mapapahingahan. Thank you. May kasama ang panahon. Malilim. Kaya let's go. Recovery. Tapos may buko. Yun lang kinaganda dito. May mga bukuhan na kung saan saan. Pero ayan, uminit. Wag. Let's go.
Nung una akala ko nakikisama pa yung panahon, pero bumalik din yung init. Aray.
Hindi lang ako naka-chesty. Pero yung kuha ko dito ng 2017, naka-chesty ako eh.
Noong 2017 na pumunta kami dito ay naka-chesty ako. Mapapanood niyo yun sa mga luma kong video sa channel.
Ako na naman. Grabe. Pahinga lang kami konti. Tapos back on the road again. Pahinga lang ulit tayo. Para chill lang. Hindi nasasagad ang pagod. Pahinga-pahinga lang. Oh, the monkeys! Oh, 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 ah, ah! Ah, sige. Sige. Sige, bira. Bira. Oh, ah, wala. Hello, monkey. Monkeys, monkeys. <laughs> Ang kumag nung rider. Binusinahan yung mga unggoy. Siya tong unggoy. Siya yung unggoy.
Bad trip lang yung rider na dumaan eh. Gusto mo nga makita yung unggoy eh, tapos bubusinahan mo. Siyempre matatakot yun. Bano.
Sarap. Nature. Yahoo. Let's go. Horsey. <laughs> DENR. Ito yung old school Pico de Loro. Sinaunang panahon. Ngayon kasi nandun na sa kabila eh. Pero Pico de Loro pa rin yan. Nakalagay sa sign. Eh, hindi ko alam kung kailan matatapos to. Ano ba yan? Hindi ko na maalala. <laughs> Naiwan na rin ako. Sunod lang. Let's go.
Dito, mapapansin nyo na talaga na ahon lusong ang daan. Minsan kapag mabababaw na lusong ay nakakakuha ako ng video.
Hindi ko na gaano nakunan guys kasi twisties yung part.
Wala akong chesty. Pero ang ganda. Grabe, nakakatakot. <laughs> Ngayon, maahon na naman tayo. Binalikan natin to. Automatic. Dadala tayo ng chesty. Tingin ko medyo malapit na tayo. Lusong na naman yun. Alright, nandito na tayo sa huling ahon bago lumusong papuntang Kaybiang. Grabe. Dami ring balahurang sasakyan dito. <laughs>
Kapag umabot na kayo dito sa section na to, eh mamimili na kayo kay Kayliabne o Kaybiang.
Ito na, huling lusong. Tapos makikita nyo na ang Kaybiang Tunnel. Let's go guys. Doon na lang. Medyo delikado lusongan dito. Wala akong chesty.
Pangarap nating marating, bisikleta natin ang kasamang bilis. At ang tropa, halika na't sumama. Hindi ka namin iiwan, kaibigan. Kaibigan, sa bawat padyak nating tadhana, ang lahat ay sama-sama. Sipa, sipa, sipain mo, halika ng hangin. Tumatama ang destinasyon, ikaw bahala. Sipa, sipa, sipain mo, kami ay nandyan na.
Approaching Kaybiang Tunnel, my friends. Here we go. In the tunnels. Ang ingay na naman. Ang ingay na naman nila. Kaybiang Tunnel. Ingay nila dito. Ano meron? Ang ingay. Hindi na masaya pumunta dito. Ba't ganyan? Kaybiang. Excuse.
Ang totoo niyan, eh pagdating dito sa tunnel, eh imbis na sumaya ako, eh nadismaya ako.
Yun lang masasabi ko. Maingay. Anong masasabi mo dito? Sa tunnel?
Tunnel, maraming masamang espiritu.
Oo.
Kailangan bugawin ng busina ng mga kamote, mga jempoy.
Oo. Ikaw, ano masabi mo? Dito.
Masarap ang ano.
Kaya Bisaya.
<laughs>
Hala! Gago ka, racist ka. Ayop ka.
Maingay. Yan lang masasabi ko, maingay. Pero tahimik na ngayon. Tahimik na. Buti naman. Ba't kasing, ano kasing dahilan doon sa pag-ingay, di ba? Oo, pagdating, na-stress ako pagdating.
Pinalibugan ka? Salamin?
<laughs>
Pinalibugan daw siya.
Oh, ay, putik.
Sa nakasalamin daw.
Grabe, grabe. Wag, wag. What's up, guys? Kamote.
<laughs>
What's up, guys? Andito tayo ngayon sa Kaybiang Tunnel. Kaybiang Tunnel pala. Ang Kaybiang Tunnel ay na-establish noong 2013. At simula noon, pinamuhayan na siya ng mga kamote. <laughs> Busina ng busina. Hindi ko alam kung bakit. Kaybiang Tunnel.
Kuya Kim, bakit po kaya sila bumubusina sa loob ng tunnel?
Ano, may tanong ka ba? Tinetesting nila kung ano, kung bingi ba sila o hindi. Kasi mukhang di sila nabibingi.
Ah, ganun po pala yun. Akala ko po kasi may mga masamang espiritu sa loob.
Sila yung masamang yan.
Ayan ang masamang espiritu.
Sila masamang spirit.
<laughs> Mga baklang lawin!
Ayan, mga baklang lawin. Pagdating, na-stress ako pagdating. Andito tayo kasama ang isang Jonin Rider. Alam nyo ba na ang Jonin ay mula sa anime na Naruto? Yan, siya ay isang Jonin. Makikita nyo naman, Jonin sa Kaybiang Tunnel.
Si Leandro.
Yan. At alam nyo ba na dati wala pa yung mga tindahan na yan. Tunnel lang makikita nyo dyan. Saka mga mabubuting tao. Ngayon, <laughs> puro kamote. Ito, si Kuya Kim, ang baklang lawin. Anak yun sa Kaybiang.
Marami na ring mga bus na dumadaan dito, lalo na yung mga tourist bus.
Bye-bye.
Bye-bye, Kaybiang.
Ano daw?
Bye-bye, Kaybiang.
Let's go. Ingay nyo. Kaybiang Tunnel, the Batangas side. Ang daan pauwi ay nakaka-wisit. Grabe crowded doon.
Tayong buko. Ito, yung sinasabi kong aahunin nyo rin pauwi. Ay!
Habang nagbubuko, eh nakita na rin namin yung tropa naming vlogger. Kaso, naaksidente daw yung kasama nila, nahulog sa bangin.
Ang hirap. Para sa akin, mahirap. Kung alam nyo lang. Teka lang. May accident. May accident, my friend. Nagka-aberya lang dito. May aksidente. Ito. Oh my G.
Eto na ang naabutan namin dito. Nakahiga na sa sahig yung kasama nilang biker. Nahulog daw yan sa bangin eh, pero buti na iahon na nila. Dahil ang taas din ng pinaghulugan niya, grabe. Buti na lang kamo, kahit napakataas nung nilaglagan ni kuya eh hindi siya napuruhan. Pero ito hindi namin alam na mangyayari. May susunod pa pala.
Ano ba yun?
Oh, meron naman oh! Meron naman! Ayun oh!
Sobrang gulat namin nung biglang kumalampag ng napakalakas yung railing. Yung pala may sumemplang na naman. Dali-daling tumakbo dito si AG. Grabe.
Eh, ingat, ingat. Huwag, hayaan mo muna, hayaan mo muna. Hayaan mo muna. Hayaan mo muna.
Wala gumana.
Ingat kayo, nakakadalawa na. Dito, dito, ingat kayo dito. Ah!
Ayun yung baliko na yan, tayo sa sasakyan yan.
Grabe. Sinundan pa. <laughs> Yung mga HPG, balik. Balik yung HPG.
Kasama kayo?
Eh, yung kasama namin, dyan oh.
Kasi taga saan ka?
Diyan namin pinulot yung kasama namin.
Dito siya, talaga nahulog siya dyan kanina.
Ay, putik.
Oo nga, ayun oh, yung binagsakan.
Lalim. Eh, grabe, grabe. Dalawa. O, tubig.
Saan ang ano mo? Sugat mo?
Kumuha, mag-ano ka. Ano lang, first aid.
Saan pala?
From first aid.
Betadine.
Ah, betadine na. Nice, nice, nice. Oo, yan, ano. Basta ingat lang.
Dito, inasikaso na ni AG yung bata. Buti na lang talaga may dalang first aid si AG. Grabe.
Saan ka sa Maynila? San Andres.
No?
San Andres?
Saan?
San Andres.
San Andres Bukid. Layo nyo pa.
Maynila.
Nakakuha.
So, doon tita ko eh, may butika doon, labial pa. Lagi ka maingat. Pag di mo kabisado, huwag kang mag-free wheel.
Oo, lahat. First aid kit, tool sa bike. Dapat kumpleto yan palagi pagka ganyan ano. Buti na lang kasama natin ang nurse police kasi AG. Dito pa lang ako patapos ah. Ahon pabalik. Grabe mga pangyayari. Dalawang aksidente. Ay. Whew. Grabe.
Ay, nako. Kaya mag-iingat talaga palagi. Mga lusong. Grabe. Isang matanda at isang bata yung ano, nag-overshoot. Yung isa nalaglag sa bangin. Yung isa, buti hindi. Ah, yun lang. Mamaya na update. Alright, nakabalik na kami sa main road. Pero may konting ahon pa rin dito. Let's get on.
Pili namin sa Biyang kaysa kay Lovely.
Oo. Biyang. Saka si Manong Bay. Si Manong. Ah! Ito lang ang nakukunan kong lusong eh. Mabababaw lang. <laughs> Yun na yun. Ayoko na. Ayoko na ng ahon. Teko. Yo, yo, kung sa pabalik pa lang, Puerto Azul pa lang kami ulit. Let's get it on.
Matapos ang mga hindi magagandang pangyayari, eh mapapatingin ka na lang talaga sa ganda ng view dito.
Bye-bye. Kaybiang. Ito na yung huling lusong. Pauwi ah. Pauwi. Let's get it on. Woo! Matapos na kami sa pagsubok ng Kaybiang. Pag-uwi na lang, pagsubok ng pag-uwi. <laughs> Yung bago naming pagsubok. Grabe. Dalawang casualty.
Nakabalik na rin tayo sa tulay ng Ternate at dito ko na naramdaman ang sobrang gutom. Kaya naman,
Ay, grabe kung alam niyo lang kung gaano kainit. Dito pa rin kami sa Maragondon. Ayan o, dito kami muna tumambay. Robert, Kainan sa Kubo. Kung nadaan kayo dito, dito kayo kumain. May halo-halo din yan, special. Ito yung mga short order nila. Pumasok kayo sa loob. Weng!
ang sinabi ko kanina ay Maragondon, pero part pa rin to ng Ternate. Inakala ko lang Maragondon kasi siguro hilong-hilo na ako sa gutom.
Giant.
Grabe ang chicken silog nila dito. Chick silog, ako ay nahulog. Pero mas grabe ang liempo. Ayoko niyan.
Yummy!
Sarap ng liempo. Dito yan sa Robert, Kainan sa Kubo. Literal na nasa kubo kami.
Yeah, boy. Grabe yung gin. Barat mo yun eh. Grabe yung gin. Basag ka? 50 pa nga ako. Nag-jog, tumakbo pa ako, push up, sit up eh. Nag-gin kami.
Oh.
Basag. <laughs>
Baka lang iniisip nyo na ginagaya ko yung mga primitive na bata kung kumain yung sa Facebook, mga nagba-viral. Pero hindi. Talagang sobrang gutom na gutom ako niyan kaya ganyan na ako kumain. Hindi ko na kinaya.
Kaya nga nagpapawis ako eh.
Linisin mo dapat agad. Yun na malinis.
Tapos kumain. Back on the road again. Grabe ang headwind. Dito pa rin kami sa kahabaan ng Maragondon.
Lobat na ang aking GoPro. Pauwi na kami. Andito kami sa Naic Bridge. 7-Eleven, Tanza. <laughs> Lobat ang GoPro. Back up. Back up plan.
Dapat na GoPro.
Wala na. Update. Time check, 5:05, Tanza. Tanza Bridge. Grabe ang init. Alas 5 na, tirik pa rin ang araw. Back up to back up, back up phone, back up video. Alright. 5:41. Dito kami sa 7-Eleven, Kawit. Malapit nang makauwi. Konting tiis na lang. Konting sakit na lang ng puwet. Ito ang ating Aqua Plus Kaybiang Edition. Mabibili niyo yan sa Kaybiang.
Sunod naman kay...
Pero pwede niyo bilhin online. <laughs> SM City Bacoor, 6:14. Konti pa, ginabi na kami. Grabe. Villar, Sipag.
Pila pa. Doon na tayo.
Pila. Oh.
Tayo pa naman,
Villar, Sipag. <laughs> Ano oras? 6:45 ba mo? Update, 6:45, nakauwi na kami. Yes. Heat training. Yun ang tunay na heat training. Dito na lang. Dito ko na tatapusin. Gabi na eh. Bye.